Kainsan, oh. Ari po yung gumuho din sa daan, papuntang Sampaloc, Quezon po. Kami po ni Utol ay kukuha ng binhi. Saan tayo kukuha, Utol? Sa kabila.
Oo, kay Sir Ryan, utol.
Hmm.
Sisi ko lang ari. Ano oras na utol sa'yo ito?
Mga alas diyes si Utol. Ah, pagkalaki ng kahoy nga palang bumalandra. Oh. Hindi po ito nadadaanan ngayon. Sampaloc, papuntang Sampaloc, Tulukban. Ah, pagkalaki pala ng ibinaba. Oh. Hanggang Bayawa nga naman pala mga kainsan. Oh. Ayan. Laki ng crack. Mm. Nabuhal po ba yun po?
Umus-us, umus-us pa pag lumambot.
Ah. Pagkalaking kahoy, ano po?
Ngayon
Ah, are naman po ay ano. Are, bumaba na hanggang Bayawang ano.
Oo.
Oo, pantay na rin.
Ay, ganun naman.
Aba.
Ako na binaba.
Are, ibig sabihin bumaba na are. Hanggang din ano po. Oo. Ah, laki ng ibinaba. Are po yung walang tigil ng pag-ulan. Are po, hanggang doon ang kalsada mga kainsan. Oh. Tapos ay bumaba na hanggang dito. Halos hanggang dibdib na.
Yung laki po ng binaba, no?
Oo. Hanggang dibdib na kuya. Oh, good morning. Mm.
Ito yung dating kalsada.
Hanggang din ni kuya.
Ilang metro ang binaba, utol?
Hanggang halos hanggang balikat eh. Hanggang dibdib.
Isang ampos na, no?
Oh, isang ampos. Ang... Tas aring kahoy pang bumalagbag.
Gawa na ito, yung pinakabundok po.
Lalo Kuya Alvin yun yun oh. Ang laki ng crack oh.
Ah, delikado nga po pala yung dumaan. Bawal po dito.
Wala na daan.
Yan, laki po ng ano, kahoy. Gandra mo ito lang, mahigit pa.
Mm.
Mga ilang yapos na tao yun. Tatlo, no?
Mm.
Tatlong yapos po ay.
Gawa ng walang tigil na pag-ulan. Dito po sa Quezon ay ulan ng ulan ay tatlong ano na ay. Tatlong isang buwan na ata.
Oo, may isang buwan, ha?
Mm.
Sabi ko, galing mo rin. Hawak-hawak.
Facebook.
Wala mo lang siya makakapitan.
Ah, crack na crack pala yun. Ah, ah. Hanggang din mga kainsan. Oh. Wasak oh. <coughs> Sa sobrang laki po ng ino ng tubig. Morning po.
Motor po eh, sana eh, ano. Hindi, makalusot po ano.
Hindi pa po.
Bawal pati.
Ay, single siguro pwede po.
Ay, hindi po.
Bawal.
Bakit L G U po tsaka D P ang nakakulit mo.
Nakaharang.
Hmm.
Delikado nga naman. Ay, ibig sabihin, puputulin na po yan.
Oo. Pag pinaalis at napabagsak na, pwede pong...
Dumaan.
Mm.
Tamo ko Alvin, oh, ayun, oh. Ang laki ng ano, oh.
Ang laki ng inangat po ano.
Mm-hmm.
Ay, yan po yung dati ang kalsada, itong lupa.
Ari po mismo ang pinakang kalsada, ano po?
Ay, yan, ang taas na yan.
Oo, ito po yung kanal lang.
Siya nga.
Alin ba? Ay, oo nga ano.
Ano po dito?
Halos isang hindi pa ano. Hindi na.
Yan ang pinakang lapat.
Ito po yung kalsada. Ay, ito po yung kanal oh.
Ah, ah ibig sabihin eh, ano nga?
May kanal, may tubig po.
<coughs>
Dati kanal lang.
Ari po ang pinakang pantay noon.
Oo, ito ang kalsada dati pantay.
Aba. <laughs> Ito po tada kuya. Ampos tao na pala.
Ha?
Ampos tao na. Tamo.
Tapos, baba na po. Bakit? Yan po ang dating kanal ng kalsada.
Ay, oo nga ano.
Kakapay na rin ako.
Kakapay na.
Oo. Pagkalaki. Laki. Ayun.
Yung pinakakanal po, tinabunan na lang. Kalsada yung makaganyan. Yan.
Ah.
Tinabunan lang po ng buhangin yun.
Ay, ari, tinabunan na.
Oo, tinabunan. Yung po yung malalaking gisak.
Hmm.
Ay, tinabunan yun.
Hmm. Yan po yung angat na ganun.
Ah, dinamtrakan.
Normal, oo. Takan dalawang
Dam.
Kinisong.
Pagkalaki puno. Gadram ay ano po.
Malaki pa sa drum yan.
Malaki.
Ari po ba'y ano? Para bang akasya ano?
Mahina yung
Kaya nga.
Ano po yan?
bin, binuwang daw, binuwang.
Ah, binuwang.
Ah, binuwang.
Ay, mahina ari. Pagkalaki.
Dahil mga pangkarawang puno ay, oo. Kami mga puno pangkaraniwan na, liliit ako.
Kaya nga.
Ay, tamo rin.
Ay, ari pala halos bangin na pala ari.
Oh, diyan po ang tubig ng bayan na. Di yan galing.
Ah, di sa ilalim na ari.
Hmm. Nandiyan po yung tangke ng...
May bukal din yung malaki po.
Oh.
Oh.
Ay, sa may ari puno ng kahoy, sa baba-baba lang.
Oh. Hmm.
Napakatagal po naman ng ulan talagang ang
Buwan na.
Abay, halos ili, halos araw-araw na po ah.
lalakas.
Isang buwan na po.
Hmm, araw gabi.
Oo.
Ano po? Ay, kaya pala.
Ha?
May tangke utol ng tubig dito sa baba.
Ah.
Bumukal, nabukal.
May bukal po.
May buwan ng tubig ng bayan. Kaya po yung tubig niya nakaipon, inatusok na sa ilalim. Kaya nababatad yung
Ah. Nabababad ano.
yung nauubos yung laman ng ilalim.
Bago ang tawag ko ano.
Ulukban, eh, hirap naman dami mo yung
Ah, sa bayan.
Bawal pang pumasok.
Tamo ito, kirig kasi crack oh.
Ayun.
Ari oh. Nag-crack po ang bundok. Ito po ay taas ng bundok ay burol.
Ito utol ata nakita ko sa ano? Sa video ng Reels ito.
Saan?
Oh.
Ari.
Ito, ito, dito nagtumbahan pa kayo dun.
Tumbahan. Galing sa taas yan.
Bundok pa rin ito.
Oo. Ang daming gabi oh. Ari oh. Yan, sobrang babad na babad po sa tubig ay.
Wala nang ano.
Hmm, ang laki ng niyog. Lumambot.
Hmm. Landslide.
Ay, tamo naman na rin. Hanggang ari po, ibinaba din oh.
Ito, ano kaya ito?
Ito oh. Mga ugat na malalaki yan.
Hmm.
Ari, ano po? Ano tatay, mga ugat na malalaki?
Na-compress lang yung gano'n.
Anak ko.
Hmm.
Kagaya doon sa ibabaw doon, sa may, sa may resort. Na-compress din gano'n.
Ah.
Daanan niya.
Ari po oh. Nilalagyan ng bagaso.
Bukal yan ito. Mga bukal. Oh.
Ari ang ibinaba utol, tamo.
Ang laki ng binaba, ano?
Yan. Kadugsong pa rin yun. Meron pa rin po doon sa dadaanan namin.
Ara, ito medyo dito eh.
Oo.
Ay, di. Oo, ang laki ng nga, oh.
Pantay nga halos. Laging naging lusong. Ah, naay pa ang crack na malaki utol.
Di na, oh.
Oh, tamo. Yan, kasama ko po si utol.
Ay, di, dyan ay meron din. Ay, oh. Ganda mga gap, tanghali po.
Ari.
Hmm.
Utol tamo. Yan.
Putol, ano?
Mm.
Nangangaan yan ay.
Ari, may crack pa rin hanggang dito. Oh.
Ay, di yan, meron yan tama, utol.
Ah, di ibig sabihin ipagka bundok na aring may tamang ari.
Pinakang, oh, meron yan. Pag sinunsun.
Ayan, mm. Hanggang dito po ang crack. Mm. Mm, tamo.
Meron utol sa baba, hanggang dyan, oh. Niyog.
Oh. Ah, hanggang dito pa kuya, ano mo.
Ah, malayo yan.
Mm.
Pasok yan, di yan.
Crack na, oh. Laki. Ay, hanggang dito pala, oh. Ang laki ng crack, oh.
Ay, ay, ano, ay, hindi.
Ay, yung kuya, may crack pa rin dun, oh.
Oh, yan yung hanggang doon, ha.
Ha?
Hanggang ilalim na yan.
Kailaliman na, ano?
Delikado pa maglahat yan.
Ah, pwede pala itong maguho lahat. Naay pa, oh. Ito po ay yung galing Lucban, tas papuntang Sampaloc. Ang daan po na nila ngayon sa Tayabas na po. Pagpalukban, hindi pa po nalulusutan. Ibinidyo ko lang po at marami daw pong naliligaw ay na followers. Na nadaan daw dito sa Lucban paparito. Bawal pa pong daanan. Ah, dahil pa utol oh. Uy.
Yan, ha.
Ah, ah. Sirang-sira po ang daan. Uh. Ayan oh.
Layo, ilang metro? May isang daang metro.
Ah, baka, ay may may mata mo, may mga kotse.
Ay, bawal yan.
Mga bawal pong lumusot. Yung iba po yung nakakalusot pa. Ay baka po mapapanood ninyo.
Balik.
Ay. Ay, sir.
Iabot ka dito mag-vlog ah.
Oo nga po. Ano nga sir ang barangay nakakasakop po nito?
Barangay Bayungon.
Barangay Bayungon. Ah.
Simula dyan sa tulay.
Oo, bawal. Bawal pang lumusot na po. Ah.
Inaarang na doon sa Balugdog. Sa ano, sa may lugawan.
Oo nga po. Ay mga marami na rin sir na followers eh, nakikita ko sa comment. Eh puntahan daw at minsan daw ay naliligaw ba yung mga taga paparitong papuntang Mauban po.
Dapat dito naharang sa crossing.
Inaarang na din sa ano.
Oo.
Alam mo na, basta bubuyo rin naman.
Dapat sa pulo eh.
Dapat sa, dapat sa crossing.
Dapat ay doon pala ay magbalik.
Sa umpisa pala.
Oo.
Yung mga parito.
Saka doon sa pulo.
Dapat sa crossing na.
Yung iikot
Kulungan, di.
Barangay Pulo po.
sa Mauban, dapat ay huwag nang patuloyin muna dito.
Dapat doon ay hindi na pa tuloy yung paparito.
Masabihan na para sila
Eh,
Oo.
makabalik na dun
malayo nga naman ang pagbalik ay.
Oo.
sa bahay na.
Para makatayabas na sila ang daan.
Oo, diretso na, hindi na sila paparito sa Sampaloc.
Yung mga lilikwad papunta dito sa Sampaloc, tatanungin na kagad kung papuntang Lucban para
Oo.
Malayo na din eh, pag sila nakalusot pa paparito ay
magtayabas na nga naman sila. Kaysa babalik pa sila ay.
Siya nga po.
malayo na.
Kung bakit Tayabas na ang daan nila, ano?
Oo, sa Tayabas na.
Hmm.
Kahapon nga ng magay, Tayabas ako yung balintik ginawa.
Ah, lamig nga.
Ubus ang
Pagkaulan doon din.
Isang oras at kalahati.
gasolina ko ah.
Yan ang ulan din po. Kayo po ba taga dito po?
Taga rito, Sampaloc.
Ah.
Di ano ka na.
Ah, dito.
Sakop itong ba yung...
Oo. Ah, sige po kuya. Ay, sige po.
Oo, oh, sige, sige.
<laughs> Yan, mga may naligaw na naman po. Eh, kayo ito ang na-pick up ng ano, sir?
Na.
Ng mga pasahero.
Hindi po. Ako'y pa balik ng Laguna.
Ah, hindi po ba? Ah.
Ay, malaki po ang ano.
Ah, may naligaw pong bago.
Malalim po.
Ha?
Malalim po doon ang ano.
Ano yun? Putol. Putol ng kalsada.
Eh, hindi naman po, umangat po ng hanggang tao po ba? Hanggang dibdib po.
Bumaba yung kabaak.
<coughs> Ayun, Bayungon. Ito po ay sa sako po ng Barangay Bayungon. Ayan oh. Sa mga followers natin po. Na, ayan, like ko nakikita kahapon pa sa comment. Kaya insan, baka nga may mga naliligaw na ano dyan. Didinaanan po namin madali at diretso po kami pagkuha ng binhining utol ay.
Doon nga
Tao tol.
Tara, take ko na po.
nang ano, wala, wala na.
Yan.
Wala nang
Babalik po sila ate.
May naligaw na naman oh. Ika nga lang kuya. Yan, mga ano po, galing Sampaloc, Quezon, papuntang Lucban naman.
Transfer.
Oo. Yun lang mga kaisan ma-update ko sa inyo. Tapos ang crack po hanggang dun. Ibig sabihin ito po, may crack na din ito ang ilalim.
Malayo. Mm-hmm.
Hanggang dun po, ang layo eh. Doon sa may resort. Papakita ko sa inyo.
Isang kilometro ito eh.
Ha?
Isang kilometro.
Isang kilometro ang gisak.
Ang, oo, ang kalayo, ang layo.
Ibig sabihin po itong bundok na ito, may lamat na.
Ito. Sakop pa ito.
<coughs> Hanggang dyan.
Malayo. Ito, bibitihin ko lang ito.
Lalo akong ubuhin. Pero masarap. Pupuntahan mo ba yung falls? Nagpapalambot din ang lupa yung falls eh, kuya.
Yan, bali, bibitihin ko natin ito.
Alam mo mga kainsan ay ano? Ang Quezon Province, sagana sagana sa tubig. Sa Bukal.
Utol.
May ano pala siya?
Utol.
Ha?
Ito yung nakakapit ko sa pagkakrak. Ito.
Baka pwede rin. May ano pala talaga siya?
Drainage.
May drainage sa ilalim.
Oo, ito yung nakakapit ko po.
<coughs> Pwede. Bukal na malaki.
Oo, ah, pagkataas po. Utol. Sabi ko, uy, nakakain na.
Oo, doon ka lang.
Ito ka lang ah.
Kadami. Ay, ayun po. Oh. Doon ang gaga, doon papunta ang tubig. Ayun. Dito, hanggang doon. Tama, mapapakita ko sa inyo ang crack. Tara, tol. Hanggang doon ang crack. Ang layo. Taka.
Tara, malayo pa.
Oo, isang kilometro nga. Taka.
<laughs> Pagkakalayo.
Hanggang doon, papakita ko.
Tara.
Ibig sabihin, itong lugar na ito, kuya, bumaba na din. Ayun, oh.
Oh, ito, yan po, may crack na rin, oh.
Para may mga crack na rin po siya. Bumababa na. Hanggang dyan, oh. Ibig sabihin, kuya, malaking bundok siya na naapektuhan.
Oo. Yan pa yung mga tubig.
<coughs> Ayun, oh, matubig po. Aba, dito naman po sa amin, eh, hindi natigil ang ulan, ah.
Ay, oo. Pero sa Tagkawayan po ay ulan ng ulan. Kala ko po sa amin lang, Tagkawayan. Hanggang dito po sa Lucban po.
Hanggang doon, sa dulo.
Sa Sampaloc pala. Ah, layo.
Hanggang doon, oh. Layo.
Ay, ari yung entrance utol na, nung barangay ano ah.
Oo.
Bayungon.
Ibig sabihin, ito, crack, ano na rin to, bumaba.
Oh, ito na yan, utol.
Ayun, oh.
Oh. May crack utol.
May mga crack na rin po ang daan, oh.
Oh. Yan po, oh. May crack. Ito po yung pinakang entrance nila sa barangay Bayungon.
Oo.
Ito po yung tulay na boundary ito.
Yan. Ito, kuya, may crack na rin yan, yan.
Ay, oo.
Tsaka yun, oh, yung crack na rin, oh.
Ay, aray.
Oo.
Yan po, oh. Ay, yung sinasabi nila, utol, aray.
<coughs> Yan.
Nagkams daw.
Oo, nagka-hams.
Ay.
Pero baka, asya nga, ano, dati, dati di walang hams.
Tara, utol. Oo. <laughs> Yan, utol.
Ay, may mga crack na rin nga, oh.
Oo, aray, utol, yan, oh.
Ay, tsaka ari, oh.
Yan po.
Yan, oh. May mga crack na mga kaisan, oh.
Putol na, utol.
Yan.
Pagkakalayo. May isang kilometro, utol.
Meron nga.
Meron.
Are oh. Naay pa oh.
Yan, malalim pala.
Are oh. Pagkalaking gisak. Ay, gisak na rin pala oh.
Malalim pala yan.
Yan oh.
Ay, oh, lahat na ito.
Ayan oh. Pati po are oh.
Nakakahamsa na utol.
Oo. Nagisak.
Ayan pa.
Ayan oh. Gumuho oh.
Ayan pa.
Are oh. Papakita ko utol. Are oh.
Dito nagsimula utol.
Hmm.
Yan, diyan.
Yan oh. Biruin mo hanggang dito eh. Nag-crack na oh. Ang lalaki oh. Yung iba po dun, hindi na namin naipakita yung crack. Gawa ng ano. Natabunan na.
Oo po.
Ito oh. Biruin mo are oh.
Di ni utol malalim.
Para ba siyang nilindol ano? Lopez Quezon nga ba meron din ganito oh, ano?
Meron, oh, sa Lupis ah.
Lopez ano? Hmm.
Yun namang side na kabila ang nadali. Lunggang utol oh.
Hmm.
Ari, lunggang oh. Ah, laking inangat oh.
So, ano?
Ah, lalim.
Ah, hanggang dyan pala.
Ay, doon pa utol. Ah, hindi lang isang kilometro ah.
Ayan po oh.
Yun. Ay, ito angat na utol.
Hanggang saan? Ha?
Angat na.
Umangat na oh.
Lalim oh. Yan oh. Ari, yan. Utol.
Yan oh, ano, tirahan ng kubra.
Ay. Oo. Oh, Angat na ito.
May mga bahay pa man din oh.
Hmm. Ayun pa oh.
May mga farm.
Ay, ano pa utol pala.
Ang layo.
Ay, hanggang doon.
Ha?
Sa kurbada pala.
Oo.
Malayo.
Ara naman po yung mga ano, naghahatid sundo ng mga ano, nasambot po ng mga pasahero.
Nasambot utol na sa Papunta Lucban na.
Oo. Palokban. <coughs> Ay, hang Kuya Alvin, hanggang dito. Hoy, dali ka. Nari. Hmm. Parang lumindol pero hindi po nalindol dito sa amin. Nababad lang sa tubig.
Hmm.
Naay po oh. Uy. Oh. Ah. Hmm. <coughs> Hanggang dito kuya, dali ka. <laughs> Ha?
Layo.
Ang layo ng ang layo.
Ha?
Yari pala isang bundok.
Oo. Ayun pa putol dun pa.
Ayun po, oh, ari oh.
Ay, ang gitna utol, putol.
Oo. Ay, diretso na kuya, hayo.
Oo. Ayun utol yun oh. Ano ka ang gitna?
Parang lumindol eh, ano. Nahati sa gitna.
Naay pa oh. Hanggang dito. Hanggang dito pala ang gisak ano po. Layo ano.
Are, utol, dito. Simula dito na.
Oo.
Ito, utol.
Hanggang diyan.
Boundary ito. Ah, malayo.
Malayo ano.
Isang kilometro mahigit.
Hmm.
Matigas na ito. Hindi, simula dito.
Ayan, gisak.
Boundary yan eh.
Pero titibay na uli yan pag yan eh na ano na uli ng ugat.
Oo. Yan, basta utol. Truck na.
Ah, landslide na rin ano kuya. Ari po. Naglandslide na rin po oh. Siguro ari ng bagyo. Bagyong Christine. Yan mga kaisan, nadaanan po namin yung ano, farm po ni Ma'am Shasha Padilla. Ari na po yun ah. Yan. Dito lang po di sa amin yun. Yan. Ganda. Mga artista. Kung anong dito po ay malamig ay parang Tagaytay na.
Bakit yun? Ano ito?
Mga bakasyonan po ang namimili dito, mga Maynilain. Mga mayayaman. Malatagaytay sa lamig. Yan, kuya, utol.
Napunta tayo din eh.
Diretso na po kami pagkuha ng binhi. Ano, utol?
Opo, oo.
Si Kuya Alvin po ay kukuha ng binhi ay dadalhin, dadalhin sa Tagkawayan, Quezon.
Ano po sa Tagkawayan po. Ngayon, January na utol, maitan.
Oh. Mamay. Wala mo lang tayong jacket eh, no?
<laughs> Lamig po.